Tumanggap ng tig-100 na fruiting bags ng kabute mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ang nasa 100 benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng Talavera sa isinagawang outreach program para sa Buwan ng Kababaihan at paggunita ng Fire Prevention Month ng Talavera Fire Station nitong March 15, 2025. Ang pamamahagi ng kabute ay isang programang pangkabuhayan ng Kapitolyo na katuwang ang Ako Ang Saklay Foundation ni Father Arnold Abelardo na naglalayong magbigay ng dagdag na pagkakakitaan sa mga Novo Ecijano. Ilan sa mga benepisyaryo tulad nina Jessafhel Bitasolo at Claudia Beltran na parehong mga ina at residente ng Esguerra District sa Talavera ay nagpapasalamat sa tulong na natamo nila. Ayon sa kanila, malaking bagay ang naturang programa dahil makakatulong ito sa kanilang pamilya, lalo na't may mga nag-aaral silang mga anak.
Katulad ko po, nanay po ako na nasa bahay lang po. Binigyan po ng oportunidad po para mabigyan po ng kita para makatulong din po sa mga gastusin para sa piling.
Kung malaking tulong po sa amin ng bibigay po nila sa amin na mushroom bag kasi po malaking tulong po sa amin bilang kami nagpapaaral ng mga anak. Ito po siguro ay malaking tulong po sa amin para kami ay umasenso sa buhay kasi ako po bilang ako ay nagtitinda lang po sa harap ng eskwelahan, may isa pang malaking katulungan po sa akin to. Ang mga anak ko po ay nag-aaral ng grade 11, saka grade 9, saka isa pong magkikinder sa pasukan. Kaya po malaking tulong po ito sa amin na dagdag kabuhayan po sa amin at ito po yung mapagtataguyod ng aking mga anak.
Nagpaabot din ng pasasalamat ang mga benepisyaryo kay Governor Oyie Umali para sa ipinagkaloob na pangkabuhayan na makakatulong sa kanila sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Maraming salamat po, Governor Ali po, sa binigay niyo po sa mga na pangkabuhayan po namin, makatulong po sa aming mga kabataan po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Gov. Umali, sa mga biyayang binigay niyo po sa amin.
Samantala, nagpasalamat naman ang mga opisyal ng Talavera Fire Station na sina Fire Superintendent Marionito Bolandos, Acting Provincial Fire Marshal ng Nueva Ecija, Fire Senior Inspector Maria Melissa Santos Perez, hepe ng Talavera Fire Station, sa tulong ng Kapitolyo at ng Ako Ang Saklay Foundation sa matagumpay na outreach program. Binanggit din nila ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Talavera na pinangungunahan ni Mayor Nerito Santos Jr. at Vice Mayor Nery B. Santos Martinez, kabilang din ang Pilmico at ang Rotary Club of Talavera.
On behalf po sa men and women ng Bureau of Fire Protection, Nueva Ecija, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa suporta po ng ating provincial government, ang lalo na po ang ating Gobernador Oyie Umali, Local government po ng Talavera, ang Rotary Club of Talavera, at iba't iba pong mga sponsor po upang maisakatuparan po ang ganito pong activities. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang naturang outreach program ay isang halimbawa ng pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan, organisasyon at mga miyembro ng komunidad upang mapabuti ang kabuhayan ng mga mamamayan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.